Isinasagawa ang kauna-unahang Good Governance Fair upang hikayatin ang mga mamamayan na makiisa sa mga programa ng pamahalaan. Ito ang balita ni Rosalie Coz.
Hindi lang mga nailuklok na opisyal ng pamahalaan o iilang grupo ang dapat na makialam sa pamahalaan. Layo ng isinasagawang kauna-unahang Good Governance Fair ng isang non-government organization na hikayatin ang bawat mamamayan na makilahok at makialam sa ginagawa ng lokal at pambansang pamahalaan.
Dapat talaga tayong lahat makikialam na. But hindi lang pakikialam na negative, makikialam. Ang tawag namin yan, maging dakilang miron tayong lahat.
Dagdag pa ng grupo, maaaring makibahagi ang mga constituent sa pagpapatupad ng mga programa, pagbabantay laban sa katiwalian at paggawa ng desisyon ng mga konseho. Nakiisa ang iba't ibang lokal na pamahalaan, community volunteers, civil society organizations at pribadong sektor sa kauna-unahang Galing Pook Governance Fair. Layo ng Governance Fair na bigyang pagkilala ang mga organisasyon at L G Us na nagpamalas ng pambihirang galing sa local governance. Ganon din ang mga L G U na nakahikayat ng maraming mamamayang tumugon at makilahok sa mga proyekto nila. Sinimulan ito noong Linggo, August thirty sa pamamagitan ng isang Unity Walk sa Pasay City. Iba't ibang activities din ang nakapaloob sa Governance Fair na magtatapos sa Martes, September one. Kabilang dito ang mga kwento ng pagbabago, investment fair, pagbabahagi ng best practices sa disaster risk reduction and management and resiliency at iba pa. Ayon naman kay Camarines Sur third District Representative Leni Robredo, mahalaga ang people empowerment upang maipaunawa sa mga mamamayan na sila ang susi ng good governance.
If government gives space for people participation in all stages of governance, makakabuti ito kasi yung constituency mas magiging collaborative rather than uh, critical.
Rosalie Coz, U N T V News, Worldwide.